Nakuha na ng L A Lakers ang kanilang unang panalo sa N B A Cup kontra dito sa Memphis Grizzlies sa score na one hundred seventeen to one hundred twelve. Bumalik na rin ang superstar ng L A Lakers na si Luka Doncic at kaagad nga itong nagpakitang gilas dahil nagtala ito ng forty-four points, twelve rebound at six assists. Habang may twenty-one points din dyan si Austin Reaves, kaya naman solid ang performance ng team ng Los Angeles Lakers. Pero maraming Lakers fans nga po ang nagtataka, bakit bigla na lang hindi ipinasok ni Coach J J Redick ang kanilang starting center na si DeAndre Ayton sa second half? Pagpasok kasi ng third quarter, si Jaxson Hayes na ang nag-start nito habang hindi na lumabas pa ng locker room itong si Ayton. Pagdating naman sa six minute mark ng fourth quarter, bumalik na ito sa kanilang bench. Ngunit ayon sa isang reporter, may balot sa likod itong si Ayton at ang Lakers training staff ay patuloy siyang inaalagaan para makabalik sana sa paglalaro. Ngunit sa kasamaang palad ay hindi na siya nakabalik pa hanggang dulo. Sa ngayon, wala pang malinaw na update kung ano ba talaga ang kondisyon niya. Pero mukhang sumasakit talaga ang likod ng Lakers big man na si DeAndre Ayton. Sa loob kasi ng seventeen minutes sa paglalaro nito, nakapagtala lamang siya ng nine points at zero rebounds. Isang bagay na nakakapagtaka lalo na't kilala si Ayton bilang double-double machine. Sana nga po ay hindi lumala ang back pain ni Ayton dahil malaking kawalan siya sa team ng L A Lakers kung sakaling hindi siya makakapaglaro. Napakalaki kasi ng ambag nito sa kanilang offense at defense. Nagkakaroon din kasi ng spacing ang mga guard ng Lakers dahil may tira din ito sa mid-range. Sa ngayon ay unti-unti nang gumaganda ang chemistry ni DeAndre Ayton kasama sina Luka at Austin Reaves. Mas nabibigyan na siya ng touches, hindi tulad noong unang laban nila kontra Warriors. Makikita rin na mas nagiging komportable na si DeAndre Ayton sa sistema ni Coach J J Redick. Sigurado akong mas magiging epektibo pa siya kapag bumalik na sa lineup itong si LeBron James. Dahil kapag nagsabay-sabay na sa loob ng court itong tatlo na sina Luka, Reaves at LeBron, madaming depensa ang maa-attract nila. Sa ganitong sitwasyon, posibleng makakuha ng mga open looks o alley-oop plays itong si Ayton, lalo na kapag nagsimula ng mag-collapse ang depensa sa shaded area. Kayo ba, anong masasabi nyo dito mga idol?